Yo mga pare ko, kamusta kayo? Magandang umaga sa inyo lahat. Pero bago ang lahat mga pare ko, shoutout muna tayo kay Christine K. Perdon, kay Angelica Olivar, kay Eileen Miranda, kay John Rico May San Juan, kay Jetro Guno at kay Edward Cervantes. Ayan, ingat kayo palagi. Ah, mga pare ko, ngayon naman nandito tayo ngayon sa ibang venue. Kaya nga lang eh, yung pa rin ang gagawin natin, mag-harvest pa rin tayo ng sili mga par. Ang lawak naman itong mga silihan na to, grabe. Ang hahaba, tsaka ang lalaki, ang dami namin pipitasin. Papakita ko sa inyo mga par. Bali yan mga pare ko, yo, diyan nagsisimula ang ano, haharvestin naming mga sili, oh. Tapos ayan. Oh, kita nyo naman kung gaano kalawak yan hanggang doon sa may dulo. Oh, hindi ko alam kung matatapos namin yan, oh. <laughs> Kita nyo, ang gaganda ng sili nila, grabe. Oh. Puti kahaba, kalulusog. <laughs> Kung makikita nyo, Diyos ko, oh. Grabe yo, hanggang doon sa dulo. Tapos ito pa, oh. Kita nyo. O dito na lang tayo mga pare, oh. Pagkapupula yan, oh. Haharvestin lang talaga yan, ganyan, oh. Isa-isa lang. Madali lang siya mga par. Kung tutuusin, ito hindi pa to, medyo maberde-berde pa siya, oh. Ayan, iisa-isahin nyo naman talaga lahat yan, oh. Oh, grabe, ayan. Ganito, may itsura niyan mga par. Oh, harvest na ganyan, oh. Pula lahat. Oh, pipiliin nyo, syempre, mas marami, mas madali nang piliin niya kasi nga mas marami ng pula, kitang-kita naman, oh. Kung kukumpara sa kulay green. Oh, lahat ng iras na yan hanggang dulo. Iisa-isahin nyo. Bali, ang mangyayari nga lang dito mga par, kalaban natin dito, init. Oh, kita nyo naman kung gaano ka tindi ang init, oh. Kita naman sa bundok eh. Bundok na bundok pa lang, kitang-kita na eh, oh. Kung gaano kainit. Pero syempre, kahit papaano makakasilong-silong tayo dito sa puno ng ano, sili, uungkot tayo kasi kahit papano naman yung sikat ng araw niya eh hindi masyadong ano, hindi masyadong kainitan. Kasi humahangin din naman eh, malamig yung simoy ng hangin. Bali, ganito nga mga pare ko, eh, medyo may na-harvest na kami ng mga ilang sako. Ah, nakapag-umpisa na rin kami. Bali, break time lang namin ngayon, kaya ano, kaya ito nakakapag-video tayo. O papakita ko sa inyo mga par. So ayan na nga siya mga pare ko, yo, kita nyo. Kadaming sili niya, no? O, puno na yan lahat, oh. Mga na-harvest na namin yan. Ito, na-harvest na namin yung mga yan, oh. Pero meron pa siyang mga mapula-pulang natitira kasi nga hindi pa ganun kahinog. May mga, may halo pa siya na green yung pagka-red niya. Hindi pa siya pulang-pula. Oh, ayan, oh. Ayan, na-harvest na namin to. Oh. Ayan, oh. Oh, kita nyo to. Ah, ano siya, mapula pero ayan, oh, may berde pa siya. Kaya pipiliin nyo rin talaga. Oh, ganyan nung uh, ano pag uh, harvest ng ganyang uh, sili, hindi basta putput lang pag may nakitang mapula. O yan, putput na yan.
Tapos dito sa kabila na to, oh. Ayan, putput na rin. Oh. Ayan, dami pa, hanggang doon pa yan sa may dulo. Oh, kita nyo naman. Ayan, buti na lang nga mga pare ko eh, ano ang nangyari, parang open area din talaga siya, oh. Bali yung kinalalagyan namin ngayon medyo mataas na lugar kaya medyo mahangin siya. Malamig yung simoy ng hangin niya kahit santing yung init, oh. Kita naman sa bundok eh, oh. Abay, wala ba kaulap-ulap eh, oh. Kita nyo ganyan lang ang ulap eh. Sino ba man hindi init ng matindi niya, no? Kaya ayan, ganyan ang ginagawa namin. So yun nga mga pare ko, yung gagawin namin ngayong maghapon eh. Sana naman, at hindi ko rin alam kung matatapos namin to, pero siguro naman kahit makakalahati siguro <laughs> kakayanin. Kaya dyan muna kayo mga par at uh, kakain muna kami. Break time lang kasi namin eh. Ingat kayo dyan palagi at uh, salamat sa mga suporta nyo at uh, God bless sa inyong lahat. Uh, dasal lang tayo palagi para ano, maisakatuparan natin yung ating mga pangarap. Love you all!